Eh, kung tutuusin, pwede rin sabihin, ano pa ang natitira sa interparliamentary courtesy, eh pinapatay na nga yung Senado. <laughs> Pero ganun pa man, kinikilala pa rin natin ang interparliamentary courtesy. Hindi ko nga sinabpina yung mga empleyado nila at uh, kung tutuusin, hindi naman covered ng immunity yon, kasi hindi naman sila members of parliament. Nakalista sila doon, ang klaro-klaro sa lahat ng uh, mga tinex nila na sila ay COS or Office of the Speaker or House of Representatives employees. Eh, hindi ko pa nga sinasampina dahil nga gusto ko may manatili pang kortesiya kahit inaabolish na ang Senado. Kahapon, maganda naman at uh, napaliwanag sa hearing tungkol sa Resolution 6 ng ating mga dalubhasa, mga expert, mga legal luminaries and constitutional uh, framers na hindi angkop itong proseso ng PI na sinimulan at uh, kinakailangan maging maingat, masinop sa pagpapalit ng ating konstitusyon. Uh, so marami tayong uh, opinion na narinig isang intriga na hiwalayin na yung economic provisions, wag nang ilagay sa ating saligang batas. Kundi, uh, isang tabi upang madali ng paltan tuwing may problema, tuwing may pagbabago at uh, para ma-updated siya lagi at mas madali ng paltan sa pamamaraan ng pangkaraniwang batas. Pero syempre, marami sa amin eh, nanganganib pa rin ang sitwasyon para sa akin. Halimbawa, dahil ayaw naman natin na halimbawa eh, paltan ng paltan ang uh, pagmamay pagmamayari ng lupa. Mamaya tataas na yung presyo masyado, wala ng Pilipino maka-afford. Pagkatapos yung natural resources, eh, talagang God-given yan para sa Pilipino, dapat tayo rin ang makinaba. So I think overall, this is a very interesting hearing. I know na tuloy-tuloy pa rin ang panawagan ng uh, Kongreso na magkaroon ng ceasefire sa palagay ko, hindi naman kami lumalaban, hindi naman kami umaatake, kundi pinapaliwanag lang natin sa taong bayan at uh, sa lahat ng legislator kung ano ang dapat na patakaran. Para liwanagin natin yung mga issue. Yun naman, hindi naman tayo nakikipag-away, nakikipagbunuan. Ito ang sitwasyon. Ngayon, nauso itong mga loyalty-loyalty. Eh, sa haba ng panahon na nasa politika po kami, ang alam ko, kapag nagkakaroon ng protestations of loyalty, may problema. Kaya eto nga, um, bakit nagkakaganito, talagang may konting gulo. Ayusin na natin para makapagtrabaho at inip na inip na ako sa bakbaka na ganito. Um, ang natitira na lamang po dun sa PI na investigasyon na nasa akin, eh yung uh, pagsasalita ni uh, attorney Anthony Abad dahil siya kasi ang nakapirma dun sa form. Kinakailangan talaga siyang kausapin at uh, magsinumpa ang salaysay kung kinakailangan upang ipaliwanag kung sino siya at bakit siya may et al na sinasabi naman hindi raw siya mismo kundi yung pirma. Alim ba talaga? Litong-lito na po kami. Maliban pa dyan, kinakailangan din ipaliwanag kung saan nanggaling yung 55 million pesos. Hindi siya maliit na halaga na ginastos para sa TV ad. Hanggang ngayon, eh sabi nung uh, Mr. Onyate at kanyang mga abogado, ibibigay daw nung hearing. Nagintay po kami na nagintay hanggang alas 4, wala naman. Nakailang araw na po, isang linggo na, wala pa rin. Kaya uh, kinakailangan ibigay yan kaagad at uh, ipakita kung sino yung mga donors dyan. Tinitignan natin sa BIR dahil uh, dapat nandyan din yan, may resibo dapat at may pagbabayad ng donor's tax. Lahat yun wala eh. Kaya nakakapagtaka. At uh, inamin rin ni Mr. Ornate na cash daw sa bulto ng cash ang dinala kay Mr. Greg Garcia. Baka maari naman nila i-detalye at ipaliwanag to. Dahil ang resibo naman, ba't napunta naman sa abogado? Parang napakagulo ng transaksyon. Well, uh, kinakailangan tapusin yan kasi uh, hiniling yan ng ating minority leader and I think uh, it's but fair that it be provided. Uh lumampas na nga 'yung deadline na sana the same day kasi siyempre madali lang 'yan, 'di ba? Alam mo naman kung sino ang uh, nagbigay at uh, tulad nga ng sinasabi ng ibang senador, ba't mo kahihiyan, but mo ikahihiya Siyempre pag mamalaki mo kung kaya mo mag-donate, talagang naninindigan ka, naniniwala na kinakailangan paltan ng saligang batas eh adbokasiya mo 'yun eh pag malaki mo wala namang problema 'yun Hindi ko alam. Ang lang niya, kalahating, uh, kalahati daw ng 55 million, eh nang galing sa kanya. Eh tinatanong nga, saan galing yung isang kalahati? Yun lang naman. Hindi ko kilala si Mr. Onyate. Uh, palagay ko, nakita ko na rin yan kung saan saan. Subalit, hindi ko rin alam uh, kung saan nanggagaling gagaling ang pera niya, kung ano negosyo niya, at bakit siya may kakayahan mamigay lamang ng uh, basta ng napakalaking halaga. Well nag-email siya na after February 8 available na daw siya. So um, tentatively naka-schedule ako ng February 13, sana matuloy kahit at 13. Ah I I think so I uh, I uh, think that we should conduct senate business as a general rule within the Senate grounds. Pero nagkakagipitan nga sa sa kwarto as usual. Tahimik naman kami sa Senado, tuloy-tuloy lang ang trabaho ako anxious naman ako na matapos na yung PI na yan. Si Senator Angara, nagumpisa na kasama ni Senator Robin, uh, nagumpisa na sila doon sa Resolution 6. So sa pakiwari ko, tuloy-tuloy lang kami. Ngayon, yung nagbibigay pa ng taning na kailangan na matapos by Holy Week, eh, narinig naman natin yung ating mga justices. Talaga naman sinabi nila, wag na mga madaliin. Hindi naman ganun kasimple yung saligang batas. At ngayon, tayo nagbabayad sa mga kakulangan dahil pinaspas nga, rinatsyada nga yung ibang probisyon ng 1987. Eh, matuto na tayo sa nangyari noon. Huwag natin madaliin. Sana, sana, hanggat kaya, eh mahabol, sabi. Uh, sa susunod na eleksyon, 2025, mahabol yung plebiscite. Although, ang Comelec naman nagre na hindi daw nila kaya na. Di ko alam. So, yun lang ang akin. Walang, walang deadly deadline dito. Uh, hindi ako masyadong sold doon. Uh, although, it's an option for certain industries. Probably, we can carve out. Tignan natin. Pero natatakot rin ako kasi doon sa land ownership, baka maiwan ang Pilipino na wala ni Maseterang Lupa sa sariling bansa kasi naging masyado ng mahal. Ganon din yung natural resources, yung ating uh, mga minerals, kasi fifth most mineralized country tayo sa sa buong mundo. Baka mapunta naman lahat ng pe uh, sa mga dayuhan, dapat makinabang naman ng Pilipino. So medyo, medyo umaalma ako doon sa uh, sinasabing isang tabi. Although, as I said, that is also something to be considered. To eh, kung tutuusin, pwede rin sabihin, ano pa ang natitira sa interparliamentary parliamentary Courtesy? E pinapatay na nga yung Senado. <laughs> Pero ganun pa man, kinikilala pa rin natin ang interparliamentary Courtesy. Hindi ko nga sinapinaan yung mga empleyado nila. At uh, kung tutuusin, hindi naman covered ng immunity yon, kasi hindi naman sila members of parliament. Nakalista sila doon, ang klaro-klaro sa lahat ng uh, mga tinex nila na sila ay COS or Office of the Speaker or House of Representatives employees. Eh, hindi ko pa nga sinasampina dahil nga gusto ko may manatili pang kortesiya kahit inaabolish na ang Senado. Thank you. May pag-asa pa ba? Kasi nakailang meeting na hindi naman sila tumutupad sa usapan. Ay sa palagay ko, we should leave it in the wisdom of uh, the Senate President because he, after all, uh, conducted those face-to-face -face meetings during which, time and again, the agreements were violated. Sa palagay ko siya na nga nag-mediate eh, early in January, yung kauna-unahan Resolution 6, eh hindi naman uh, tinupad, kaya bigo ang Senado.